Girls, gusto ko sa school, pare-pareho yung suot natin. Eto, may plano na ako. Yung first option, eto, top with skirt, o kaya blouse tapos magle-leggings tayo. O kaya eto naman, dress. Ano sa tingin niyo, girls? Comments? Girls, eto na yung latte niyo. Okay, thank you, pizza. Diana, doon ako sa top tsaka skirt. Hindi ba pwede mag-shorts? Mas gusto ko yun. Ako, doon ako sa cute dress. Mas bet ko yon. Girls, narinig niyo yon? Nagpaplano na yung mga bunnies ng outfits nila para sa school. Tayo wala pa. Kunwari, pinag-uusapan natin, ilakas niyo yung mga boses niyo. Oh, girls, ready na ba yung magaganda nating outfits para sa school year? Yung checkered skirt tsaka white blouse, yun yung uso ngayon. Wala akong white blouse. Puro may print yung mga blouse ko. Mas maganda yon. Eh kung mag-sports attire na lang kaya tayo. Puro mga damit naman yung pinag-uusapan ng mga bunnies. Pare-pareho lang sila ng mga frogs. Girls, tingnan nyo, may parating na gwapo. Oo nga.
Hi girls, anong pinag-uusapan nyo?
Hello, Hello, Timur! Wala naman, pinag-uusapan namin yung outfit sa school. Tingnan mo, anong mas maganda? Top tsaka skirt, blouse tsaka leggings, o dress? Alam mo, Alexa, wala kang chance sa kanya. Boyfriend siya ni Diana. Wala akong pakialam. Eh si Dima, anong gagawin ko kay Dima? Eh mas gwapo yan sa kanya.
Diana, kahit ano naman isuot mo, maganda ka eh.
Thank you, Timur. Wow! Kinindatan ni Alexa si Timur. Diana, puntahan mo nga. Sabihan mo nga siya. Umayos siya. Oo, Diana, huwag kang papayag. Timur, nakita mo ba yon?
Hindi, wala naman akong pakialam sa mga yan eh.
Okay, kakausapin ko siya. Huwag na huwag siyang magpapakyut sa boyfriend ko. Hello, football girls. Bakit niyo kami tinitignan? Ikaw, anong pangalan mo? Alexa. Alexa, makinig ka. Kapag kinindatan mo pa yung boyfriend ko, tutusukin ko yung mga mata mo. Naintindihan mo? Oh, wow! May away. Nagagalit si Diana. <laughs> Ano, napahiya ka, no? Anong napahiya? Hindi ako natatakot sa kanya. Sino ba siya? Wow, ang tapang mo, Alexa, ha?
Wow naman, babe. Nakikipag-away ka para sa akin.
Timur, wag mo nga akong tawaging babe. Diana, Diana yung itawag mo sa akin. Girls, masama ba ako? Diana, tama lang yun. Hindi ka pwedeng maging mabait palagi. Dapat lang yun, Diana. Ipaglaban mo si Timur. Nakakabaliw tong mga football girls na to, grabe. Hoy, Diana! Awayin mo pa si Alexa. Akong makakalaban mo, okay? <gasps> Sumagot sila sa mga bunnies. <laughs> Ang galing. Ang galing. <laughs> At bakit masaya kayo? Dapat tayo lang yung karibal ng mga bunnies. Anong gusto nyo? Maitsapwera tayo dito? Palitan tayo ng mga football girls. Guys, sandali lang! Ang boring na ng ginagawa natin! Maglaro tayo ng game! Meron akong quest! Ako yung game master! Pumapapil na naman tong bansot na to.
Oo nga, Julie.
Gigi, kung gusto mo mag-quest, ako yung game master.
Alam nyo guys, laro na lang tayo ng games. Halimbawa, hide and seek.
Thomas, ang boring ng hide and seek pambata. Okay, mag-quest Tayo?
Gigi, ano ba yon? Sabihin mo. Wow, gusto ko yan. Sige Gigi, more details.
So guys, bibigyan ko kayo ng clue. Hahanapin nyo yung nakatagong iPhone. Kung sinong makakita, sa kanya na yon. Hoy losers, makinig kayo. Sinong kumuha sa inyo ng cellphone ko? Ibalik nyo na sa akin. Ngayon na. Ah, alam ko na. Phone ni Layla yung pinapahanap sa atin ni Gigi sa quest.
Huwag ka maingay. Tayo unang maghahanap tapos kukunin natin. Layla, wala akong alam dyan sa cellphone mo ha. Baka naman nawala mo.
Shh! O baka naman meron nagnakaw sa inyo. Tama?
Okay guys, bahala na kayo dyan. Ayoko madamay dyan, no? Ayoko ng trouble.
Gigi, ikaw. Anong Gigi? Bakit? Ako lang ba yung nandito? Bakit hindi mo tanungin yung mga football girls tsaka frogs? Bakit ako yung lagi mong sinisisi? Leila, hindi yung mga losers yung kumuha ng phone mo. <sighs> Yana, na-stress na ako. Leila, relax. Halika, puntahan natin yung frogs.
Gigi, kinuha mo yung phone ni Layla?
Oo, kinuha ko. Kasi salbahe siya sa akin palagi. Okay guys, gawin na natin yung quest.
Oo.
Girls, nakita niyo ba yung ginawa ni Dima? Parking spot natin yan. Hindi niya ba nababasa yung sign?
Sige Diana, akong bahala sa kanya.
Hindi, Timur, kaming bahala dito. Sandali lang. Dima, ano sa tingin mo yung ginagawa mo? Bakit ka nag-park dyan? Alisin mo nga yung kotse mo dyan. Hindi mo ba nakikita, Princess Parking?
Hindi nyo ba nakikita? Nandito na yung prince. Oy prinsipe, makinig ka sa akin!
Timur, tama na. Sandali lang. Makinig ka, Dima. Hindi mo ba naintindihan? Parking spot ng car ko to. Kaya nga may signage dyan eh. Bulag ka ba? Nakakainis talaga siya. Hoy, Dima! Princess ka ba, ha?
Diana, pwede ba umalis na kayo? Ayan na yung prinsesa ko, parating na. Gusto ko mag-show off.
Seryoso ka, princess? At sino ka ba sa tingin mo, ha? At sino naman yung princess na yan? Ako. Ako yung princess niya. Dima, saan tayo pupunta?
Kahit saan mo gusto, sabihin mo lang. Nakita mo ba saan ako nakapark?
Wow! Princess parking!
Siyempre naman, ikaw yung princess ko eh.
Makinig ka, Loren. Hindi ka princess. Kaya isuot mo na yung helmet mo, tapos umalis ka na. Nakakabaliw talaga tong mga tao na to. Masyadong ma-feeling tong mga football girls. Ang arte. Kanina kinindatan si Timur, tapos ngayon nakiki-princess parking.
Girls, sabihan nyo lang ako ah. Babanatan ko yung prinsipe niyan. Tapos yung prinsesa niya, palalayasin ko.
Okay, Timur, tama na. Aalis na yung mga yan. Hoy, Dima, huwag ka na ulit magpa-park sa parking spot namin, okay? Kaya nga, princess eh.
Okay, edi aalisin ko yung dalawang S para maging prince.
Huh, ginagalit talaga ako ng Dima na yan. Ex mo siya, diba? Kinis mo na siya dati. Kitty, wag mo na nga ipaalala. Ilipat na natin yung car, tara.
Okay girls, sige. Akong aalalay sa inyo. Go.
Parking spot natin to. Wala dapat magpa-park na iba. Tama ba ako, girls? Oo, Princess, Parking.
Oo, Princess Parking.
Masyado maraming ginagawa. Mike, busy ako.
Ah, mm.
Malapit na mag-start yung school.
Okay, sige. Aayusin natin yan.
Kailangan kong bumili ng uniforms ng bunnies.
Meron naman silang sports uniform, di ba?
Iba yung sa performance, iba yung sa training. Kailangan kong bumili.
Okay, sige, Abby. Magtitingin tayo.
Teacher Mike, alam ko busy kayo ni Coach Abby, pero importante itong sasabihin ko. May magnanakaw dito sa country house. Alam namin wala kayong pakialam sa amin. Pero tungkol to sa country house, may nagnakaw ng bago kong iPhone dito sa country house. Girls, dapat kasi iniingatan niyo yung mga gamit niyo, hindi ganyan.
Di ba sabi ko, lahat ng importanteng bagay ilalagay sa locker.
Teacher Mike, phone yon. Kailangan dala-dala natin palagi. Pantawag kaya yon. Teacher Mike, kahapon ko lang binili yung iPhone ko. Tapos ngayon nawawala. Kapag hindi ko nakita yon, tatawag ako sa parents ko. Magko-complain ako. Naintindihan nyo? Girls, pwede ba? Tantanan niyo muna si Teacher Mike kahit isang minuto lang.
Abby, relax na lang. Sandali lang. Hahanapin ko lang.
Hindi, Mike. Dito ka lang. Sila yung nakawala. Sila yung maghanap. Coach Abby, nire-respeto kita. Pero sa totoo, naiinis na ako sa'yo.
Leila.
Ano? Sinasabi ko lang yung totoo. Nung nandun siya sa zombie house, puro disiplinado yung mga tao dito. Ngayong bumalik siya, nagkagulo-gulo na. Oo nga, kami yung nangangasiwa dito. Pero ngayon, hindi na. Kaya ganyan yung nangyari. Girls, may pinag-uusapan kami ni Teacher Mike. Sigurado ako nandyan lang yung phone niyo. Hanapin niyo.
Oh girls, baka mamaya nasa ilalim ng kama. Hanapin nyo na maayos.
Talaga, Teacher Mike, sa ilalim ng kama? Teacher Mike, halata naman na wala ka ng pakialam sa amin. Okay, sige. Malapit na mag-start yung school. Wala ka ng katulong. Wala ka ng Layla. Bahala ka sa buhay mo.
Bahala ka sa buhay mo.
Tara na. Hi, mga drama queen.
Abby, tama na. Mga teenagers lang sila.
Mga teenagers, malalaki na sila. Dapat hindi na nawawala yung mga gamit nila.
Abby, sandali lang no. Hahanapin ko yung cellphone.
Bahala ka, Mike. Sige, kaya ka nila inaabuso. Sige, Mike, hanapin mo yung cellphone. Sabi mo sa akin, tutulungan mo ko.
Abby, ano ba? Pwede ba? Magkalma ka lang.
Ay, nawala na ako sa mood. Kasalanan ni Mike to. Hmm. Hanapin niyo, dali! Hanap! Gigi, saan mo ba kasi tinago? Tatlo pang clue! Tapos mahahanap niyo na rin nasan yung phone. Sige! Girls, pangatlo niyo na to. Baka sumabog kayo niyan. Hindi, no? Meron ka bang masarap na makain dyan? Fried wings? Okay, magluluto ako. Tingnan mo yung mga basketball players. Tara, sa gym tayo. Hoy, yung wings nyo. Mga buwisit.
Hello? Meron ka bang pizza dyan yung merong truffles?
Dalawa pang clue! Oo, meron. Gusto mo iinit ko, ha?
Okay, favorite ko yan eh. Romeo, tulungan mo naman ako mamili ng regalo kay Diana. Ano? Regalo na naman kay Diana? Oo, di mo ba ako narinig? Tara na nga sa gym.
Gusto ko talaga si Timur. Ako si Romeo. <laughs> Hello, basketball players!
Anong gusto nyo, football players? Umalis nga kayo dito. Ano yun? Kikindatan mo na naman ako.
Hindi, bibigyan lang namin kayo ng lemonade, oh.
Girls, pwede ba? Tigilan nyo na kami. Alexa, pwede ba? Meron na akong girlfriend, si Diana. Huwag mo na akong landiin.
Ayaw mo ba sa akin? Bakit ba puro kayo bunnies? Ano bang meron sa kanila?
Ha, ang kapal ng mukha ng mga to. Sa tingin nyo may pakialam kami sa inyo? Sige na girls, umalis na kayo. Magte-training pa kami.
Nakakainis naman. Nabasted na naman tayo. Anong busted? Ngayon lang to. So girls, pupunta tayo sa birthday party ngayon. Siyempre naman, birthday ni Zakat ngayon. Hinihintay niya na ako doon. Siyempre, hinihintay ka niya, girlfriend ka niya eh. Mary, gusto ko rin pumunta. Hinihintay na ako ni Zack, sigurado. So mag-ayos na tayo. Anong isusuot natin? Girls, syempre dress. Birthday dress. Girls, kailangan palitan na natin yung wardrobe natin. Ilang beses na natin nasuot to. Hello, bunnies. Kailangan namin kayong makausap. May, May time, time ba kayo? Hello, Frogs! Sorry, wala kaming time. Aalis kami. Pupunta kami sa birthday party. Mamaya na lang. Kung gusto nyo, bumalik na lang kayo mamayang gabi. Kung importante yung sasabihin nyo. Meron bang may birthday dito sa country house? Sino naman? Baka dun sa zombie house, hindi dito. Tama, girls. Birthday ng boyfriend ko ngayon. So wala kaming time makipag-usap sa inyo, okay? So ano, girls? Top na lang tsaka skirt. Akala ko ba magde-dress ka? Bunnies, tungkol to sa mga football girls. Seryoso yung sasabihin namin. Bakit yung isa sa kanila may boyfriend na si Dima? Ang tagal kong nagpapakyut kay Dima, hindi niya ako pinapansin. Baka kulang yung pagpapakyut mo sa kanya. Frogs, hindi niyo ba nakikita? Makakapal yung mukha ng mga football girls na yan. Yung isa nga, kinindatan si Timur kanina. Oo, pero sinabihan ko agad siya. Oo, pagkatapos, sinasabi mo sa sarili mo, masama ako. Nat, mabait kasi ako, okay? Bunnies, alam namin naiinis kayo sa kanila, pero aawayin namin sila mamaya. Oo, magsiset kami ng time sa kanila mamaya. Sasama ba kayo sa amin? Sorry, Frogs. Birthday ng friend namin ngayon. Pero okay lang sa amin kung aawayin niyo sila. Nice. Sabihin niyo sa kanila, wag kumikindat sa boyfriend ng iba. Tsaka pwede, lumayo-layo sila sa amin, nakakainis sila. Bunnies, gusto namin yan. Pareho tayo ng iniisip. Makakatikim sila sa amin. Oo, i-good luck niyo kami. Tara, girls. Good luck, Frogs! Bakit ako magde-dress? Eh, boyfriend mo naman yung may birthday. Ikaw na lang. Diana! Oo na, sige na, magde-dress na. Girls, tingnan niyo si Dima. Hanggang ngayon dinadrive yung princess niya. In love na yata. Girls, bilisan na natin. Late na. Nakita niyo? Akong nakahanap. Ang galing Julie, itago mo yan!
no?
Rats, anong problema? Gigi, kunyari ka pa ha? Gigi, alam namin ikaw yung nagnakaw ng iPhone ko. Ibalik mo na. Alam mo ba kung anong mangyayari sa'yo ngayon, ha? Rats, anong sinasabi niyo dyan? May bagong iPhone si Julie. Bye! Pero natapos ko yung quest. Good job, Julie. Natapos mo yung quest. Nahanap mo yung iPhone ko. Lagot sa amin yung Gigi na yan. Magnanakaw. Nanggigigil ako sa kanya.
Rats, huwag niyong aawayin si Gigi.
Kasabot ka niya, no?
Ano ba yan? Napagod lang tayo para lang sa wala.
Bravasti, kinuha nila yung phone. Akin yun eh. Na-complete ko yung quest. Hmm.
Bad trip naman oh. Birthday na birthday ko, tapos hindi sila dadating. Easy ka lang, dadating yung mga yun. Baka namimili pa ng regalo. Zakat, ano bang regalo yung winish mo? Ang winish ko, sana dumating sila Kitty.
Ang bobo mo talaga.
Dapat, nag-wish ka ng regalo. Eh di dadating sila, wala silang dalang regalo. Sa'yo kasi Kev, ang importante lang yung regalo. Sa amin, importante dumating sila. Ano ba yan oh? Masyado na silang late.
Sorry, Zakat, ayaw bumili ng regalo ni Kev.
Hindi mo kailangang magbigay ng regalo doon sa taong dating in love ka, no? Ngayon, Kev, lumilitaw yung totoong ugali mo. Wala akong pake sa mga regalo nyo. O, walang mag-aaway. May birthday boy tayo dito, oh. Mag-party tayo. Zakat, ilang taon ka na ba niyan? one hundred eight. one, two, three, four, five, six, seven. Zoop, tapos mo ako naman ha.
Eight.
Tapos si Kev. Okay, nine. Ay, masakit na yung tenga ko.
Ten.
Tama na. Mga baliw talaga to.
Ako malapit na mag one hundred seventeen. Kawawa naman yung tenga ko, Kev.
Dadahan-dahanin naman kita eh.
Happy birthday, Zakat! Happy birthday, Zakat! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Zakat! Woo!
Bitawan mo nga ako. Wow, Kitty, dumating ka.
<laughs> Happy birthday, Zakat! Bakit walang pagkain sa table? Zakat, hindi ka naghanda? Anong gusto mong ipakain nila sa atin? Broccoli? Happy birthday, Zakat! one hundred eight ka na. Well, ang importante, hindi ka underage.
Akala ko di na kayo dadating eh. Zoop, lakas mo yung music. Anong ginagawa mo? Akala ko di na kailangan eh. Tsaka hindi naman nila gusto yung ganyang music.
Diana, guys, i-celebrate natin yung birthday niya kung paano kami mag-celebrate ng birthday.
Zoop, ipatay mo yan. Ayaw nila yung ganyang music. Ang kulit mo. Wala naman tayong ibang music eh. Okay lang yan. Ang importante, dumating yung mga girls.
Okay, Zakat, make a wish. Tapos, i-blow mo na tong candle. Ready?
Woo! Parang nung bata ako.
Woo! Wow! Nagparty sila para kay Zakat. Hello! Huwag niyong kalimutan, bahay ko to. Huwag kayong magulo, okay?
Zalina, relax ka lang. Birthday ni Zakat. Hayaan mo sila mag-enjoy.
Oo nga, Zalina, tumayo ka dyan, sumayaw ka. Birthday ni Zakat, ano ba? Once a year lang to. Wala bang masarap na makain dyan? Gutom ako. Mary, pumunta ka lang ba dito para kumain? I-play niyo na yung zombie music niyo. Let's party!
I won't stop. No, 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 no. I won't stop. I won't stop. I won't stop. No, no, no.
Happy birthday, Zakat! Happy birthday, Zakat!
I'm so handsome.
Mary, sayaw tayo.
Ayoko, natatakot ako sa zombie guy. Mary, sige na, ano ba?
Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday, Zakat! Happy birthday to you!
Kev, palabasin mo nga sila.
Zalina, ano ka ba? Birthday ni Zakat, oh.
Kev, hindi ko naman kapatid yan. Mag-party siya dun sa bahay niya. Bakit ka ba nakikisama sa kanila?
Woohoo! Girls, ayan na ako! Ah!
Take one loss, no one's around for you. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up.
Woo, yeah!
You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm
Kev, halika nga dito. Mag-usap tayo.
Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I've been on the flex since flex zone. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared.
Kev, anong ginagawa mo? Bakit nakikiparty ka sa kanila?
Zalina, teenager ako. Gusto ko rin makiparty, no? Hindi naman dapat lagi tayong malungkot, no?
Kev, girlfriend mo ko. Dapat sa akin ka nakikinig. Sa akin ka dapat kakampi.
Oo na. Kitty, akala ko hindi ka na darating eh.
At bakit hindi naman ako darating? Well, wala akong kapartner. Uupo na lang ako. Ako rin, Diana. Sinusundan ako ng Zoop na yan. Mary, pabayaan mo siya. Doon ka. Sumayaw ka. Diana, ayoko. Zack, alam mo doon sa country house, may bagong football girls. Naiinis ako.
Pwede ba? Huwag natin pag-usapan yung mga football player na yan. Enjoy natin tong moment na to.
Ang pangit ng music eh.
Mary, sayaw tayo.
Diana, tingnan mo. Nakita mo yung mukha niya? <laughs> Mary, in love lang siya sa'yo. Ano ka ba? Basta ayoko. Zoop, wag mo akong susundan. Ayoko kitang kasayaw. Please lang.
Zakat, pahiram muna kay Kitty. Gusto ko sumayaw eh. Ha?
Kitty, hindi ka napakakawalan yan.
Wala naman kasing gustong sumayaw sa akin eh.
Oo na, Zoop. Zakat.
Bilisan nyo dyan ha.
Well guys, like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. Magpa-party muna kami. Happy birthday, Zakat! Bye! Sana tigilan na ako ni Zoop. Halika kayo dito!
You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up.
Pwede ba wag kayong maingay? Sumasakit na yung ulo ko sa inyo.
Zalina, halika na nga dito. Papatulugin na kita.
Nasaan na yung birthday boy? Bakit nawawala?
Yeah!
<laughs> Okay, Zakat. Ngayon hihilain namin yung tenga mo. <laughs> One, two, two, <laughs> three, four, five, six, seven, eight, nine, ten! <laughs>